Tsura ng bagong pitas ng talong. Ito na yung talong na napitas ko. ten kilos plus two kilos is twelve kilos. May bibili kasi sa akin ngayong araw. So, ang gagawin ko ulit is mag-aabono ng pananim. Mag-aabono tayo ng pananim. Nauna na yung anak ko doon. Check muna natin yung mga tanim ko dito sa likod. Bale, may tanim ako dito na ampalaya. Bale, dito sa likod ng bahay ito. Ito yung tanim kong ampalaya ngayon. Malago-lago na rin siya. Ilang ano to? one, two, three, four, five, anim na ano. Anim na puno. Ito naman yung kalamansi ko. Then, check din natin yung mga kalabasa. Kalabasa, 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 kalabasa. So, dito lang yan sa harap ng bahay. Hindi lang halaman ang tanim ko, kundi pati gulay na rin sa ano, paligid. Sayang yung space, di ba? Puntahan naman natin yung isang garden ko. Anyway, kahapon nag-ano ako, nagdamo ako. Nagdamo dito sa harap. Ito yung linya ng talong, isang linya. Isang linya ng um, tawag dito, um, sitaw. Isang linya ng okra. Bali dito kasi itong okra na ito para hindi siya lumaki, hindi siya tumangkad. Isang ganyan na lang. And then, dito naman yung pechay. Kapiraso lang yung pechay, pero napapakinabangan naman. <clears throat> Dito yung nilive ko kahapon na pakwan. Ayan. Pakwan. May daily routine ko to. Ito, malaki na ito. Baka pwede na yan. Ito rin yung isa. Pero mas marami yung bunga sa likod.
Ay, ang tigas. Mamaya ko na lang ano linisin. May tagi-isang pechay naman dito na ano tumubo. Cultivate ko mamaya. Kay busy pa ako. Ito naman yung gabi. O, kita niyo na kung paano ako mag-garden. Maluwag din naman yung garden ko dito sa harap ng bahay. Ito muna yung papakita. Ang dami kong manok. Nagkalat lang. <clears throat> Dito naman, nagtanim ako ng kalabasa ulit. Ayan. And then, dito naman yung papaya. Ayan. Ayan yung mga papaya. And, marami din akong papaya dito na puno. Tanim ko yan. Ayan. Isang linya yan. And dito yung talong. Ayan. Ay, papakita, flex ko na lang yung ano ko dito. Pakwan. Ayan, ito. Dumot bunga na. Marami na siyang bunga ni. Oh. Oh. Marami na yan siyang bunga. Karamihan, maliliit. Maliliit pa to. Ayan. Then, ito yung kabatiti ko. Ayan. Hi, M! Shout out ka naman dyan! Hi! Hi! Hmm. Yan, dalawa lang kami dito sa garden. Maraming bunga tong ano, kabatiti sa baba. Ayan, oh. Itaas natin para ano, hindi siya malungsot. Apaw, Ilocano tayo po, hindi malungsot. <laughs> Hindi daw malungsot. Ito naman yung kalabasa, malaki-laki na. Bali, shout out kay Junior, ta malaki na yung kalabasa mo, pero ako ang nag-alaga. <clears throat> Dito naman yung, naku, halos walang tumubo dito sa ano ko. Tanim ko na ano, sitaw. Uy, pwede na siyang ano, damuhan. Kasi nung maliliit pa, mahirap tong damuhan kasi ano. <clears throat> Pwede na, pwede nang magdamo. Dadamuhan na natin to. <clears throat> Maaga kami nagising kasi nga nagpitas kami ng talong. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Flex ko na lang to pag malinis na ulit.